Buenos dias, buenos tardes, mga amigos, mga amigas, sa aking mga subscribers and followers sa YouTube channel at TikTok account na Bueno Law. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno. So ngayon, talakayin po natin ang isang issue na hindi lamang basta balita, kundi isang mahalagang legal at politikal na usapin para sa ating bansa. Mainit po na pinag-uusapan ang hakbang ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na i-disqualify yung ICC prosecutor na si Karim Khan. Ang tanong natin sa araw na ito ay may sapat bang legal na basihan ng mosyon ni Duterte? O isa lamang itong political strategy para pigilan ang ICC investigation sa war on drugs? So para masagot natin yan, hindi lang natin uulitin ang mga headlines nung nakaraang mga taon. Aalisan natin ng balat ang issue at susuriin natin mula sa pinakaugat. Ano ba ang papel ng ICC? Paano ba tayo nasangkot dito? <laughs> At ano ang sinasabi ng batas tungkol sa tinatawag na conflict of interest? So balikan natin yung mga headlines. Simulan natin noong 2011. Noong 2011, opisyal na naging miyembro ang Pilipinas sa Rome Statute, yung treaty na nagtatag ng International Criminal Court. Ibig sabihin, sumang-ayon tayo na may jurisdiction ng ICC sa mga pinakamabigat na krimen tulad ng genocide, tulad ng crimes against humanity, at war crimes. Noong 2018, nag-announce ang ICC ng preliminary examination sa war on drugs killings. Bilang tugon, nagpahayag naman ang dating Pangulo na aalis na ang Pilipinas <laughs> sa ICC. So medyo dito nagkaroon ng gulangan, no? Sige, iimbestigahan nyo kami, aalis naman kami. So, pero noong 2019 lamang naging epektibo ang pag-alis ng Pilipinas. Pero mahalaga nating tandaan na sinasabi ng ICC na patuloy pa rin ang kanilang jurisdiction sa mga krimen na nangyari mula 2011 hanggang 2019 bago tuluyang umalis ng opisyal ang ating bansa sa International Criminal Court. Ngayon, mabilis nating itutuloy ang kwento sa kasalukuyan. Ang bagong ICC prosecutor na si Karim Khan ang siyang nagpapatuloy ng investigation ngayon.
So dito na pumasok yung issue ayon sa kampo ni Digong Duterte. May conflict of interest daw si Khan dahil siya yung dating nagbibigay ng legal assistance kay dating Senador Leila de Lima na isang vocal critic ng dating Pangulo at matagal nang kumukontra sa kanyang human rights record. So tanungin natin ang ating mga sarili, ano ba itong conflict of interest sa mata ng ating batas? Sa ilalim ng Rome Statute, lalong-lalo na sa Article 42, Paragraph 7, napakalinaw ng sinasabi ng batas. Ito po ang sinasabi. The prosecutor and deputy prosecutors shall not participate in any matter in which their impartiality might be reasonably be doubted. So, kung susuriin ninyo, may dalawang mahalagang punto ang probisyong ito ng Rome Statute. Ibig sabihin, hindi kailangan ng actual bias. Hindi kailangan na mapatunayan na may galit o pabor talaga ang prosecutor. Sapat na ang reasonable doubt o makatwirang pagdududa sa kanyang pagiging patas. Alam niyo po, ang mahalaga dito, yung tingin ng publiko at ang posibilidad na magkaroon ng bias sa kasong ito. Ito ay para masigurong walang bahid ng politika ang pag-uusig sa kaso, lalo na kung ang pinag-uusapan ay crimes against humanity. So, para mas maintindihan natin lahat, ikumpara natin ito sa Philippine jurisprudence. Sa Pilipinas kasi, kapag ang isang judge or abogado ay dati nang humawak sa isang konektadong kaso, pwede siyang mag-inhibit o ma-disqualify. Ang layunin nito ay maproteksyonan ang integridad ng hudikatura at ang tiwala ng publiko. Ang prinsipyo sa likod nito ay simple lang. Hindi lang aktwal na bias ang mahalaga kundi ang tiwala ng publiko sa integridad ng proseso. So dito sa kaso ni Rodrigo Duterte, ano yung mga susing argumento ng kampo niya, ng kanyang legal defense team? Sinasabi nila na nagbigay daw si Khan ng legal na tulong kay Senator Leila de Lima sa mga isyong may kinalaman sa human rights violations at extrajudicial killings. Mga paksang eksaktong iniimbestigahan ngayon ng ICC laban sa dating Pangulong si Rodrigo Duterte. Parang nagkakaroon kasi ng overlap ng ebidensya. So dahil dito, naniniwala sila na may overlap sa mga testigo, sa ebidensya, at sa legal na issue. Dahil sa connection na ito, may appearance of bias na at ito ay sapat na para ma-disqualify si Karim Khan ayon sa grupo ni Rodrigo Duterte. So, para magtagumpay ang motion ni Kaufman, kailangan patunayan na si Khan ay aktwal na nagrepresenta o nagbigay ng legal advice kay De Lima sa isang issue na direktang konektado sa kasalukuyang investigasyon. So, ano yung mga possible scenarios at epekto na pwedeng mangyari dito? Unang-una, situation number 1, i-disqualify si Karim Khan. Kung papaboran ng ICC ang mosyon ng kampo ni Rodrigo Duterte, definitely maaantala ang investigation. Kailangan magtagal, mag-appoint, no, ng bagong prosecutor. Posibleng gamitin ni Duterte ito bilang isang moral victory na nagpapatunay na bias ang proseso. Legal strategy to eh. So yung pangalawa, tanggihan yung motion, i-deny. Kung di papayag ang ICC, magpapatuloy ang kaso. Pero magkakaroon pa rin ng pagkakataon si Duterte na sabihin na, uy, bias yung ICC. Sa harap ng publiko, yan ang mabubuong perception. So, situation number 3. Papayagan si Karim Khan, no? Pero may restrictions. Maaari magpasya ang ICC na payagan si Khan na magpatuloy, ngunit may mga limitasyon sa kanyang partisipasyon upang maiwasan ang issue ng bias. So, ang kasong ito ay hindi lang usapin sa korte. Ito ay isang laban sa isang naratibo ni Duterte sa public opinion at sa diplomatikong entablado. Sa huli, ang desisyon ay magbibigay ng linaw hindi lang sa kapalaran ng dating Pangulo kundi pati na rin sa integridad ng international justice system mismo para sa publiko, lalong-lalo na sa mga estudyante ng law. Sa dulo ng lahat ng ating pinag-usapan, bumabalik tayo sa isang simpleng tanong. So, paano natin susukatin ang tunay na hustisya? Hindi ito nasusukat sa ingay ng headlines eh.
Hindi rin ito nadadaan sa dami ng supporters o sa lakas ng politika. Ang tunay na hustisya ay nasusukat sa integridad ng proseso. Kung ang batas ay ipinatutupad ng patas, kung walang pinipili at kung ang bawat hakbang ay ayon sa due process of law. Ang laban na ito sa pagitan ni Duterte at ng ICC prosecutor na si Karim Khan ay higit pa sa dalawang tao. Ito ay salamin ng mas malaking laban. Ang laban ng isang bansa para sa accountability, laban sa international na jurisdiction, laban sa hamon ng international jurisdiction. Kaya ang hamon ko sa inyo, bilang mga kabataan na magiging leader ng susunod na henerasyon, ay bantayan ang kasong ito. Alamin ang mga detalye at huwag basta maniwala sa mga naratibo. Sa huli, ang inyong kritikal na pag-iisip at ang inyong boses ang magiging pinakamalakas na sandata para masiguro na ang ating bansa ay patuloy na naninindigan para sa batas, sa loob man o labas ng ating mga hangganan. Maraming salamat po. Ito po ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno.